This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw, my dear brothers and sisters. Welcome po uli. Andito naman po tayo sa isang episode ng ating programa na ating matutunan sa Doktrina at Mga Tipan, Section fifty-nine, verses four hanggang nineteen. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, inimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating channel para makatanggap po tayo ng notifications sa mga bagong mga update nating ginagawa. Ayun po mga mahal kong kapatid, maganda yung ating pag-aralan ngayon. Hopefully, kahapon, nakapagsubaybay po tayo ng ating lesson. Napakaganda po tungkol po ito sa pagsisisi at gaano kahalaga yung pagsisisi sa ating buhay. Ngayon naman po, pag-usapan natin ang salitang ang mga kautusan, no, na gaano pa kahalaga yung kautusan sa buhay natin ay isang pagpapala, o bakit ba ito naging pagpapala kapag tayo sumusunod sa mga kautusan ng ating Diyos. Atin pong itong pag-aralan ngayong araw na ito. Kapag naririnig mo ang salitang kautusan, naiisip mo ba agad ang limitasyon o ang proteksyon at pagpapala? Paano kung ang pagsunod mo sa mga utos ay mismong susi sa kaligayahan mo? Tayo ay nilagay sa mundong ito na puno ng tukso at kaguluhan. Ngunit ang Ama natin sa langit, dahil sa kanyang dakilang pagmamahal, ay nagbigay ng mga kautusan hindi para pahirapan tayo, kundi upang papatungan tayo ng mga pagpapala. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section fifty-nine, verse four, sinabi dito, ang mga kautusan ay tulad ng gabay sa landas. Kung susundin natin, hindi lang tayo makakaiwas sa kapahamakan, kundi matatamasa natin ang tunay na kapayapaan. Sa mga talata ng five hanggang nineteen, makikita natin ang mga halimbawa. Huwag kang papatay, magnanakaw, sasamba sa mga ibang Diyos, igalang mo ang Sabat, at higit sa lahat, magpasalamat ka sa lahat ng bagay. At marami pong mga uh, kautusan na ibinigay ng ating Ama sa Langit sa atin. Sa panahong moderno, kung saan maraming naaadik sa kasalanan ng mundo, ang pagsunod sa utos ang susi sa tunay na kaligayahan at kalayaan. Hindi luma ang batas ng Diyos. Ito ay buhay na paalaala ng kanyang malasakit. Ang pagsunod ay hindi lamang obligasyon kundi isang anyo ng pagmamahal sa Diyos. Kapag ginagawa mo ito mula sa puso, mas nararamdaman mo ang kanyang espiritu, gabay at tunay na kagalakan.
Pinatotohanan ko na totoo ang mga kautusan ng Diyos. Ang bawat utos na sinusunod natin ay may kaakibat na tiyak na pagpapala. Sa sarili kong buhay, nararanasan ko na ang kapayapaan na dulot ng pagsunod sa Kanya. Mahal tayo ng Ama natin sa langit at nais niyang maging matagumpay tayo. My dear brothers and sisters, napakaganda ng ating topic ngayong araw na ito tungkol sa pagsunod. So aking pagbulay-bulay, ito yung na mga insights na ibibigay ko ngayon, no? Base sa ating pinag-aralan, yung pang pagsunod sa ating sa kautusan ng ating Ama sa Langit, ay ito ba ay limitasyon o pagpapala? Kasi minsan, pag naiisip natin yung pagsunod, parang nararamdaman ng tao na ito'y limitasyon sa kanya. Halimbawa, pag sinabi ng Diyos na huwag kang iinom, bawal yung mga droga at lahat pang bagay na nakakasama sa ating katawan, sa ating espiritu, at makakasama din sa ibang tao. Tulad ng pag-inom. Ang pag-inom ay nakaka-addict siya. At dahil sa pag-inom, may mga tao na nasasaktan nila ang kanilang pamilya, nakakapatay, nakakapagnakaw at iba pang masasamang bagay dahil sa impluwensya ng pag-inom. And dahil gusto ng Diyos na maging matagumpay tayo at magkaroon tayo ng pagpapala, ay binigay niya yung utos, no, utos ng uh, Word of Wisdom. Yung Word of Wisdom, hindi po ito isang sagabal sa atin, but dapat, datapwat ito'y nakakatulong sa atin. No, atin pong isipin na ang banal na Espiritu ay nananahan sa mga taong sumusunod sa kautusan ng Diyos. Ibig sabihin, pag gumawa po tayo ng mali, hindi po nananahan ang banal na Espiritu doon. At paano tayo makakasabi na tayo uh, malaya pag gumagawa tayo ng mga bagay na masasama? Dahil wala doon ang banal na Espiritu, tiyak mapapahamak tayo. Kasi dahil walang basbas ng banal na Espiritu, may mga desisyon tayong ginagawa na hindi natin alam nakakasakit na pala sa atin at nakakasakit na rin po sa ibang tao. Kaya napakahalaga po na sundin natin yung kautusan ng Diyos. Ito po'y kalayaan. Halimbawa po, pag gumawa ka ng masama at uh, halimbawa, sinaktan mo yung isang tao, barumbado ka sa lugar mo, ano ba yung magiging resulta niya? Yung daan ba natin ay nagiging malawak o nagiging masikip siya? For sure, magiging masikip yung daan ng isang taong barumbado at nananakit ng iba dahil po Hindi niya alam kung sa gilid ba niya, sa kaliwa, or sa kanan niya, or sa kalikuran niya, ay maaaring bigla lang siyang lusugin, no? At uh, gawa ng masama ng mga taong ginawa niya rin ng masama. Ibig sabihin, pag gumawa po tayo ng mali, nagiging masikip yung ating landas. Siguro sa una, masabi natin we are free dahil sa ginagawa natin. Masaya, exciting, yung adrenaline rush, no? Parang exciting siya, nakakaba. Pero pagkatapos nun, ano yung nararamdaman natin? Nakakaramdam tayo ng muhi, nakakaramdam tayo ng uh, hindi maganda. Nakakaramdam tayo ng guilt sa ating, ating isipan, sa ating puso. Nakakaramdam tayo ng lungkot. Pero my dear brothers and sisters, pag-isipan po natin at pagnilayan, kapag paulit-ulit na lang pong ginagawa natin yung mga masasamang bagay, darating yung panahon nagiging normal na lang siya. Hindi na tayo nakakaramdam ng sakit, hindi na tayo nakakaramdam ng guilt, hindi na tayo nakakaramdam ng lungkot at frustration sa ginawa nating kasalanan dahil naging parte na po siya ng buhay natin. Yun yung pinakamal, yun yung isa sa mga malungkot na bagay na pwede nating magawa sa ating buhay. Na kailangan nating ma-recognize yung ating pagkakamali. Kung gusto natin na uh, maging matuwid yung ating daan, ay kailangan natin sundin ang kanyang kautusan. Yung kautusan ay nagbibigay sa atin ng gabay sa mundong ito, na kung saan alam natin kung hanggang saan lang tayo, hanggang, hanggang saan yung limitasyon natin. No, alam na natin na delikado na, huwag na tayong maglaro sa kasalanan. No? Um, ang temptasyon ay andyan po siya. May mga panahon na dadapa po tayo. Sa landas naman natin sa buhay, hindi naman lahat ng oras, no, diretso yung lakad natin. May pagkakataon na nadadapa po tayo, nasasaktan tayo. At net namamalayan, tagal na natin dyan. Napakaganda din kapag tayo ay nasa ayos, atin din tulungan yung kapwa natin. Kasi hindi nila kaya kung sila lang. Kailangan din nila ng, kailangan natin ng bawat isa na magtulungan. Hindi para maghusga, kundi magtulungan. Akayin po natin yung mga taong nalulugmok na. Tulungan po natin sila, no, sa ating makakaya at sa ating uh, pananampalataya sa Diyos. At ganoon din po, my dear brothers and sisters, sinabi po dito sa one chapter fourteen verse fifteen, kung mahal ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ito yung sabi ng ating Ama, ng ating Diyos sa atin, no? Kung mahal natin siya, sundin din natin ang kanyang mga kautusan. Kasi ito yung nagpapakita po na ang pagsunod ay nagpapakita din ng ating pananampalataya sa Diyos. Ang pagsunod nagpapakita din po na tayo'y nagiging mapakumbaba sa ating sarili. Naging teachable po tayo. At hindi po nating akuin na hindi natin kaya yung journey na to.
O dahil po doon, parang, hindi lang parang, parang binibigay natin sa Diyos na sabihin natin, God, sundin ko yung utos mo kahit mahirap, no? Sabihin natin ganun. Kasi minsan, may mga panahon na ginagawa natin yung mga mali at ang pagsunod parang mahirap na. Kasi andun na tayo sa kabilang panig or nasa, uh, nasa uh, dilim na tayo. Pero pag magtiwala tayo, lalabas tayo sa kadiliman na yon. Sabihin natin, Ama ko sa langit, mahirap yung sitwasyon ko ngayon. Hindi ko alam na kung ano yung tama at ano yung mali. Pero alam ko nakakaalam ka ng tama, higit sa lahat. Susundin ko yung utos mo, kahit mahirap sa akin ngayon kasi nalilito na ako. Alam ko pag sumunod tayo sa utos, sa una hindi siya madali. Pero pinapangako ng Ama natin sa langit na in the end, makikita natin yung pagbabago sa ating buhay, dahan-dahan, at nakikita natin yung difference. At time will come, masabi natin, hala, ito pala ako noon. Ito pala yung buhay ko noon. At ito yung buhay ko ngayon. Napakalayo. Mas gusto ko yung buhay ko ngayon, mapayapa. Makita mo na sunod-sunod yung mga blessings na dumarating sa buhay mo. Nakikita mo organize yung buhay mo. May patutunguhan yung buhay mo. At ngayon, ano yung gagawin mo? Tulungan mo din yung iba. Dahil sabi ng Diyos, kung mahal mo ako, paglingkuran mo yung kapwa mo. Kasi ito yung kailangan natin eh, magtulungan. Tayo magiging uh, anghel sa mga kapwa din natin na lulugmok. Ang kautusan ng Diyos ay para po sa atin. Hindi po para na mawasak tayo. Ito po'y para sa ating kaayusan. At dahan-dahan, bigyan po natin yung ating puso ng desire, ng, uh, ng pagnanais na magbago, ng pagnanais na tulungan tayo ng Diyos na magbago sa buhay natin. Sinabi niya sa mga Awit chapter nineteen verse seven, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagpapanumbalik ng kaluluwa. Ano ba ibig sabihin ng kaluluwa? Ano ba ibig sabihin ng panunumbalik? Dahil po pag tayo gumagawa ng kasalanan, nakakaramdam tayo ng emptiness, ng, ng kakulangan sa loob. Parang may kulang. Parang, parang wala na tayo sa loob natin. Parang ginagawa na lang natin ito as routine. Pero naranasan nyo at naranasan ko rin na yung kaligayahan na yun ay hindi pang matagalan. Ito'y pangmandaliang lamang. At sa kasunod ng mga araw, mga linggo at mga taon, nakaramdam tayo na kulang. Hindi tayo nakakaramdam ng kaligayahan. Yes, naramdaman natin kaligayahan sa pisikal, pero hindi tayo nakaramdam ng kaligayahan sa loob natin. Yung ating pagtawa, yung ating kaligayahan, yung ating kasiyahan ay panandalian lamang.
Kalahating oras, isang oras, buong araw. Pagkatapos po nun, nakaramdam ulit tayo ng kalungkutan. Dahil hindi po tayo yun. Dahil po yung liwanag natin ay dahan-dahan nagiging madilim siya. At gusto natin na mapanumbalik yung ating kaluluwa, yung ating sigla, yung tayong noon, yung tayong musmos pa lamang na puno ng pag-asa, puno ng pag, pagtitiwala, puno ng uh, kaligayahan. No? Kung balikan natin yung musmos pa tayo, puno ng uh, yung mga mata ng mga bata ay inosente, marunong magpatawad, marunong magpakumbaba, madaling turuan. At yun yung nawawala sa atin dahil sa mga kasalanang nagagawa natin. At hindi pa huli lahat. Tanggapin natin at imbitaran natin, i-invite natin yung ating Ama sa Langit sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na mapasa atin, sa ating sarili. Makaramdam tayo uli ng kaginhawaan na once namatay tayo at ngayon nabuhay uli. Alam ko po na mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Alam ko na gusto niya na maging masaya tayo. Mga mahal kong kapatid, saan man po tayo ng sulok ng mundo nakikinig sa programa natin, naway pagpalain po kayo ng Panginoon. Pagpalain po tayo ng ating Ama sa Langit na mahal na mahal tayo at gumagabay sa atin. Na gusto niya na maging masaya tayo sa buhay na ito at sa buhay na darating. Ang pangako niya, kapag tayo sumunod, papanumbalik niya ang ating kaluluwa. Magtiwala po tayo sa Kanya at ibigay natin sa Kanya ang ating tiwala at pananampalataya. Alam ko po na buhay ang Diyos, buhay ang ating Ama sa Langit, buhay si Jesucristo. At pinatutuhanan po niya ng Banal na Espiritu. Pagpalain po tayo ng Diyos sa araw na ito at sa mga sunod pang araw. At ito'y aking iniwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.